Uy, Mami, huwag ka na magpapadudo. Ang laki na ng baby mo. Tingnan mo, laki-laki na yan ng baby mo. Oh, kasing laki na yan ng papa. Oh, yan natutulog. Oh. Ang Diyos ko po, bait-bait ng Mami Framkie na yan. Negro, tama na yan. Diyos ko, Lord, ang samsam namin. Kawawa man yung baby boy namin. Lagi na lang pagod. Kawawa naman yun. Antok na yan eh. Ay. Gawin ba naman ako unan? Oh. Tulog na. Yung anak mo yun. Yung anak mo. Oh. Hi, Ban. Ha?
Ito si Papa Jesus.
Yes, Papa Jesus.
Meron ito, halaba na buhok.
Oo, halaba yung buhok. Hala, si Dora, ang laki-laki na kamo ni Dora.
Ang gatas namon.
Hain?
Ato po.
Waray, waray naman na.
Ay, nakakumot si Dora, Bin, oh. No?
Nakapot. Uho, naiwas ito yan.
Naiwas. Ayaw, ayaw pagawak an bubot kay may-ada ito yan, ano, di pa ito nakarigo.
Uy, ano?
Uy, ito na bata. Oh, oh. Hoy, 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 huwag mong kainin yan. Plastic. Itsura talaga ni Dora, oh. Ang kalat ng kwarto, ayun, oh. Yun. Kalat-kalat sila. Ayaw na magpadudo yung Mommy Framkie. <laughs> Yung asawa tulog na tulog. O, yung isang anak tumitingin, oh. Ayaw na magpadudo, gusto dumudo ni Negro, eh. Oh. Yan. Nilalaro lang yung laro niya para hindi makadudo, oh. Ha? <clears throat> Yes, nak? What?
Take a picture. Not too late. She was asleep with her head in the water bowl.
<laughs> Wow, wow, vacuum. Humulay hira. Ito man, ito man. Ito man.
Gusto sumaob.
Dudang-duda yung Dora. <laughs> Pati yung nanay, dudang-duda eh. Ay, Dora, sino kaya to?